What's up guys? Summer na guys, ang sarap na mag-outing, ang sarap na mag kuan yung tinatawag na bonding-bonding sa family. Pero guys, may topic tayo ngayon guys regarding dyan. Yung dikit natin, napanood niyo ba yung episode ng Tulfo na yan? Napanood niyo yan guys? Yan ay isang security guard na nagreklamo kay Tulfo ah, na R T O sila, na R T O siya pala, siya lang na R T O. Ngayon, hindi niya naintindihan yung R T O guys, so nagreklamo siya. Instead na napaganda, napasama patuloy, ta, napasama patuloy, okay? Tungkol sa uh, day off pag-uusapan natin. Tara! Alright guys, welcome sa Reydhels T V. fourteen years more or less bilang security officer, security guard. Okay guys, may pag-uusapan tayo guys regarding sa uh, day off. Day off guys, no? Kailangan ba mag-day off talaga ang isang security guard? Kailangan ba talaga ito ng day off guys? Kailangan ba natin ng day off guys, no? So, pag-usapan natin guys ang naturang issue guys. Pero bago ang lahat guys, kung kayo ay naghahanap ng mga security guard matters na topic, gumagawa po ako ng mga video niyan guys. Dumalaw po kayo sa channel ko guys. Ayan, yung channel ko. Pag nandyan na kayo guys, pindutin nyo yung playlist dyan. Pag napindot nyo yung playlist guys, ayan ang lalabas. Pumunta kayo sa Security Guard Matters, okay? So, kung kayo po ay nagbago pa sa channel ko, kadadalaw lang ninyo na naintriga kayo sa thumbnail, nakita nyo, at nagulat kayo na security guard officer, security guard. Tapos mahaba ang buhok, may earrings, may nakasando lang. Panipaniwala ba to? Kasi guys, ako po ay isa ng retired na po ako. Hindi na po ako active sa aking pag-duty bilang security officer, security guard. Nagbabahagi po ako ng mga kaalaman regarding sa security guard para makatulong at magbigay ng impormasyon sa mga taong nagdu-duty pa hanggang ngayon. Okay guys? Ngayon, kung nagdududa naman kayo sa pagkataong, pagkatao ko, kung sino itong mga tao, sino itong nagsasalita sa harapan nyo, marami tayong video dyan guys. Ayan, yung video natin. Magli-lead sa inyo yan. I-explore nyo yung channel ko guys. At magbibigay sa inyo yan ng kaalaman nyo kung sino yung nag-uusasalita sa harapan nyo. Ito ba'y kapanipaniwala o hindi? Okay guys? So dalawin lang ninyo yung channel, i-explore lang ninyo. At panoorin nyo yung mga video natin guys. Okay? So ang pan- pag-uusapan natin guys ay regarding sa day off. Actually guys, uh, iniiwasan ko talaga muna na gumawa ng uh, topic or content regarding sa security guard. Kasi bakit? Uh, isa kasing classmate ko, inin, uh, inimbita ko sa channel ko at sabi ko, dalaw ka naman sa channel ko. Sabi pa naman sa akin, channel mo, puro gwardiya-gwardiya lang, proud na proud ko bilang gwardiya, ganun siya sa akin. <laughs> So iniwasan ko kasi siguro inisip ko baka magsawa ang mga viewers regarding sa security topic. Kaya lang, nakikita ko, napapansin ko, ang napapanood talaga kong mga video ay regarding sa mga security topic. Siguro nga, kadalasan ng mga subscriber ng aking channel ay mga security guard. <laughs> Kaya pagdating sa security guard matters, ay oh, hindi naman masyadong marami, isang daan mahigit, singkwenta, ganon. Kasi may mga uh, iniiba-iba ko yung content ko, may travel, mga travel ko, walang nanonood, sampu lang, fifteen, twenty, ganun lang. Mga travel, tro, travel na video ko. At may isa akong episode din na pala ginagawa ko ngayon, ang tinatawag na marites ng social media, ginagawa ko rin dyan. Naka, tumatabo naman, nakakarating naman, nakakaabot naman ng dalawang daan mahigit na mga viewers. Siguro maraming marites talaga sa social media, kaya maraming nanonood. Anyway, uh, yun nga dahilan guys, at uh, iniiwasan ko sanang gumawa ng mga security guard matters. Pero marami sana akong gagawing mga video. Initinambay ko lang, marami akong mga katanungan na na natatanggap at gusto kong gawa ng video, pero tinatambay ko lang kasi nga inisip ko baka ma magsawa nga ang mga viewers. So ngayon, dito tayo sa topic natin kasi napakahalaga tong topic na to, hindi naintindihan ng ibang gwardiya. So ito yung episode ni Raffy Tulfo. May isang security guard na nagreklamo kasi nga tinanggal daw siya biglang <laughs> ng kumpanya pinagdudutihan niya kasi nga nagdadala daw siya ng babae doon sa kanyang barracks. So anyway, hindi na natin uh, ikwento ang buong detalye ng reklamo niya. Na-come up lang si Tulfo nung sinisilipan niya kasi yung, yung agency kung saan ang masisilipan niyang butas yung agency para ma doon niya titirahin yung agency. Uh, hindi lahat ho ng nagrereklamo na eh, nakakabuti sa atin. Ayan tinatawag na pinatulpo ang sarili. Okay, anyway, nandun na, na question ngayon ni Tulfo na yung gwardiya nga daw ay walang D O. Tuloy-tuloy daw yung duty, no? Tuloy-tuloy ang duty. At kaya daw nagdala ng babae, siguro na namimiss niya yung syota niya kasi walang D O eh. Yun ang ginawang butas ni Raffy Tulfo. So, according daw sa batas, according sa batas, ay supposed to be dapat ang mga gwardiya ay may two days day off in a week. O in a week. So isang isang linggo, dapat may two days na day off. So pinaglaban ng agency na kuan na hindi ho pabor sa gwardiya ang may day off na dalawang araw. Pero pinagalitan pa rin siya ni Tulfo kasi hindi naintindihan ni Sir Tulfo. Sir, kung sino man ang kung sino man ang nakakapanood sa video na to, itag niyo si Tulfo kasi hindi niya siguro naintindihan eh. So ito ang ito na tayo pag-usapan na natin. Okay. For example, tulad ng ako nung nagdu-duty, hindi talaga ako nagdi-day off guys. Bakit? Bakit hindi ako nagdi-day off? Kasi daily basis ang security guard. Daily basis, hindi ho tayo monthly basis, daily po, no? So ipagpalagay natin, nung kami nag-duty, five twenty-five ang araw namin sa eight oras. So dalawang day off, dalawang araw day off sa isang linggo ang gusto mangyari ni Sir Tulfo kasi yun daw ang yun daw ang mandatory ng taga-DOLE. So wala, maganda naman talaga, maganda yung ganong sistema. Pero ito ang kinakaharap natin mga gwardiya, no? So five twenty-five times five times five kasi nga uh, kuwan sa isang linggo. So may isang linggo ka, mayroon kang two thousand, nung kami ha, nung kami, hindi ngayon, hindi ngayon, nung kami two thousand twenty, uh, two thousand six hundred twenty-five. Ano, two thousand six hundred twenty-five. So i-times mo sa dalawa yan kasi dalawang linggo naman sa isang quincenas. So meron ka lang five thousand two hundred, two hundred fifty. Imaginein mo yan guys, mayroon kang five thousand two hundred fifty. Kung may dalawang day off ka, eight oras ang duty mo ha. So five thousand two hundred fifty ang isang kinsenas mo. Paano mo mabubuhay ang pamilya mo? Eh kung binata ka nga, ang hirap-hirap ng buhayin yan. Anyway ha, sa daily basis yan guys. So ako, nung ako nagdu-duty, so ipalagay natin ha, five hundred twenty-five, five hundred twenty-five dun sa panahon nagdu-duty ako ha, five hundred twenty-five. Hindi ako nagdi-day off guys. Hindi ako nagdi-day off kasi nga hinabot. Apat anak ko, nag-aaral lahat. So, hindi ako nagdi-day off ha. Bawal yun, bawal yun. Totoo sa, sa batas, bawal yun. Pero pabor yun sa mga, bakit pabor sa mga gwardiya? So, five hundred twenty-five, five hundred twenty-five times seven. Sa five times seven yun. Kung eight oras ha, kung eight oras. Uh, three six, three six seventy-five, three six seventy-five. eight oras yun guys, walang day off, day off ha. Uh, at Yan ang patakaran namin nung nag nagkukuhan kami, nag-detail kami ng sa amin mga sa amin mga mga subordinates kasi officer ka ako eh. So kung eight oras ka, hindi namin binibigyan ng day off kasi nga kulang nga naman talaga. Pero pag twelve oras ka, binibigyan namin ng day off, isang araw na day off. Isang araw, hindi dalawa. Sa isang linggo, isang araw lang. So pagpalag, dito na tayo muna sa sweldo ko ha, sa sweldo ko. Dahil apat anak ko, hindi ako nagdi-day off. Sa five, sa five twenty-five, may apat na oras akong na overtime na ang binabayad sa amin niyan dati ay fifty isang oras. So sa apat may two hundred. So may seven hundred twenty-five ako sa isang araw. twelve oras yun ha. twelve oras. So i-times na lang natin agad-agad kasi hindi ako nga ako nagdi-day off ng fifteen days. Mayroon akong ten thousand, ten thousand eight hundred seventy-five. I-times ko sa two ha kasi para maging monthly. twenty-one thousand seven hundred fifty. twenty-one thousand. So may allowance ako ng three thousand. Itatad, idadagdag ko yung three thousand na allowance ko. Bilang officer to guys ha. Umabot ako ng twenty-four thousand seven hundred fifty. Walang day off yun. Stressful ako. Stressful. Grabe ang pagod ko sa katawan. Mentally and physically, talaga namang exploited ang katawan ko nung panahon na yon sa duty. Bakit hindi ako nagdi-day off? Kasi nga hinahabol ko lumaki ang sweldo ko. Lumaki ang sweldo ko dahil apat ang anak ko. Nag-aaral lahat. No. Yun ang gustong ipaliwanag ng agency kay Sir Tulfo na daily basis ang mga gwardya. Kaya kung ang gwardya tanungin mo, sorry, sorry, natumba. Okay guys, kung ang gwardya tanungin mo guys, hanggat maaari, hindi nagdi-day off ang gwardya. Maliban lang doon sa tamad na, na gwardya, tamad, no, tamad. Tamad na gwardya. So hindi pabor sa atin kung bibigyan tayo ng dalawang araw na day off sa isang linggo. Kasi bakit? Liliit ang sahod natin at lalong hindi magkakasya. So balik tayo, no? Doon tayo sa sinasabi ni Sir Tulfo na two days day off sa isang linggo. Napakasarap na, na kuan yun, na programa yon. Ang problema kasi, applicable, ya, applicable lang yan, sir. Sir Tulfo, applicable lang yan sa monthly basis.
Hindi ho nagma-monthly basis ang mga agency. Tulad ko, tulad ko, dose-dose ako, dose-dose ako, araw-araw walang day off. Sa isang buwan, noong panahon namin, hindi ngayon ha, kasi six hundred na mahigit ngayon ang, ang, ang six hundred ba mahigit o, ang minimum. Pero nung kami, five hundred mahigit lang. So, kung ibabasihin mo yung sweldo ko dati na dose-dose, walang day off, twenty-one thousand seven hundred fifty, hirap na hirap pa kaming pagkasahin sa aking pamilya. <laughs> Hirap na hirap pa kami noon ha. Isipin mo, apat nga kami, na apat ang anak namin, so mag-asawa, anim kami lahat. May kuryente, tubig. twenty-one thousand, hirap na hirap pa kaming budgetin yan. Kung yung twenty-one thousand monthly yan, oh, may twenty-one thousand seven hundred fifty monthly ka, may day off ka ng dalawang araw, pabor po, masyadong pabor po sa gwardiya yan. Pero hindi po magiging applicable yan, Sir Tulfo, yung dalawang araw na day off dahil daily basis po kaming mga security guard. Ngayon, kung gusto nyo pong ma-implement yan sa mga security guard na uh, two days ang day off sa isang linggo, magpanukala po kayo na magiging monthly basis po ang mga security guard. Di mas masaya po sana. Yun po ang dapat ipaliwanag ng agency sa inyo na hindi nyo pinapakinggan dahil ang gusto nyo pong ipagdiinan na nag, nag, naglumabag po ang agency ng batas ng DOLE na two days day off sa isang sa mga security guard, which is Sir Tulfo. I hope na may magtatag nito kay Sir Tulfo at may paliwanag niya, which is Sir Tulfo, hindi po masaya ang security guard na bigyan nyo ng day off ng two days sa isang linggo dahil daily basis po ang mga security guard. Imbis na makatulong, lalo pong magpapahirap sa mga security guard. Okay? Ah, okay naman, maganda. Pero paano ko po kayo, paano po magiging maganda ang buhay ng isang security guard na ang, ang kita, instead na madagdagan, ay mabawasan? No? Eh dito naman sa, sa, sa Pilipinas, eh isipin nyo ha, o palagay natin doon ha, di ba, kinuwenta natin five twenty, di ba? Times five lang, two thousand six hundred twenty-five times two, dahil one sa isang kinsinas, five thousand two hundred fifty. Bawasan pa ng agency yan, Sir Tulfo, ng S S S, Pag-ibig, PhilHealth, at gas ban, at ano-ano pang mga kaltas dyan sa agency. Magkano na po natira sa, sa isang normal na security guard na ini-, imamandatory nyo? Kasi sabi ni Sir Tulfo dun sa episode niya, i-report ko kayo, i-inspeksyonin ko kayo kung nag, magdi-day off ang mga gwardiya nyo ng dalawang araw sa isang linggo. Sir Tulfo, Kung ima-monthly basis nyo po ang mga security guard, pabor na pabor po sa mga security guard yan, sir. Lalo na ako nang nagjo-duty ako, sir. Nung nagjo-duty ako, grabe. Na-manage ko lang ang sarili ko dahil ginamit ko ang mindset ko at ang gulang ko sa sarili ko. Kaya na-manage ko. Seven days, twelve hours akong nagjo-duty, two hours akong nagbabiyahe papasok dahil malayo, at two hours akong pabalik, to twelve hours plus four hours equals sixteen hours ang wala ako sa bahay. eight hours ako sa bahay lang, sir, kakain, konting kain, tapos konting pahinga, sabay tulog, sabay pasok na. Yun yung, yun yung buhay ko dati nung nagwagwardya ako, nagjo-duty. Bakit ko po ginagawa yon? Dahil para po kumita ng malaki-laki, dahil hindi ako magkasya kung mag-o-otso oras ako at lalagyan mo pa ako ng day off. Actually, ni-require naman kami na mag-day off ng panahon na yon. Choice ko po yung na hindi mag-day off kasi nga para lumaki. Pero kung ima-mandatory, yung sabi ni Sir Tulfo dun sa episode niya, na bawal yung ginawa nyo. Ang hirap kasi sa batas natin, sir, ang ganda ng, ng point of view, pero hindi nyo tinitingnan kung ano po yung uh, benepisyo sa mga ordinaryong tulad namin mga security guard. No. Kaya ang mga agency ay talagang pinapayagan din nilang magdose-dose ang tao nila, minsan walang day off kasi alam nila na daily basis po ang security guard at naghahabol yung iba na kumita ng malaki dahil para pangbayad sa mga utang at yun na nga, panghabol sa araw-araw na daily na pamumuhay. Ako dati, kung inalok ako ng agency ko na, oh, kunin mo tong pwesto na to kasi ganito ganun. Una-una, repair, repair kung malapit. At medyo dose-dose kasi pabor. Pero kung malayo, dose-dose, pinapatos na namin kasi dose, dose, dose. Pero pag sinabi, ano bang duty niya, sir? otso otso ba niya, sir? otso otso lang eh. Ay, wag na muna, sir. Tumatanggi ako dahil bakit? Sayang lang ang panahon kung mag-duty ako doon tapos ang kita ko, ganun lang. Tapos otso otso, i-require pa ni Sir Tulfo ng two days. D O. Ano na matitira sa sweldo ng, ng security guard? Okay, sir, Sir Tulfo, naintindihan niyo, sir? Kung sasabihin niyo, sir, o oh, twenty thousand ka a month, may two days kang day off sa isang linggo, pabor na pabor po yon sa mga security guard. <laughs> Kahit dose-dose ang duty, pabor na pabor po yon.
Ang tanong, pabor ba sa mga agency at sa mga kumpanya? Dapat yun ay panukala niyo, sir. Hindi yung mag-uutos na lang kayo, sa DOLE yan, sa DOLE, pero hindi nyo kinapakinggan yung side ng mga security guard. Tulad nun, gusto ipaliwanag ng agency, ay hindi, bawal yan dahil nasa batas ng DOLE yan. Ginaganon-ganon niya. Pero hindi niya naintindihan yung side ng mga security guard na ang habol, madaling sabihin sa inyo dahil yung iba, regular employee, monthly basis, oh, thirty thousand ka a month, may duty, may day off ka dalawang araw. Oh, okay lang, pabor, mas maganda yun. Pero yung daily basis, ganunin mo, sir, Tulfo, ano na matitira, sir? Sa sweldo ng mga gwardiya natin, sir. Okay, guys? Yung nagreklamo, wala talaga siya sa ayos. Hindi niya alam. Kaya nga, anong naging resulta nung gwardiya nag, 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 nagreklamo? Nag-resign siya. Kasi hindi niya naintindihan yung R T U. Nag-resign siya agad sa trabaho niya. Ang iyang mangyabang niya mag-resign, ikala niya may maasahan din siya pagkatapos ng resign niya. Pabor sa sa agency yun, yung magre-resign. Pero another topic na yun. Mara, sabi ko nga, marami akong gustong i-topic sa security guard. Iniiwasan ko lang kasi baka magsawa nga yung mga viewers ko. So ngayon guys, I hope na naintindihan, lalo na ni Sir Tulfo, na bakit ang mga security guard ayaw mag-day off. Oo, nandun na tayo. Physically, mentally, stressful talaga. Lalo na ang nag-duty ako dati, stressful. Pero tinitiis ko yun, alang-alang sa pamilya ko at alang-alang sa kumita ako ng malaki. Imaginein mo kung may kuryente ka, may tubig ka, at least hanggat maaari nga ngayon, may wifi ka eh. Kasi mas magastos ang panay ang load mo. Kwentahin mo yung load mo kung sa wifi mayroon ka sa bahay, mas makuha ng wifi, mas nakakatipid ka. Kunwari, may eight hundred kang plan sa wifi sa bahay nyo, malaking bagay na yon. O, dagdag pa yun sa bakuan. Nasasabi lang ni Sir Tulfo kasi siguro yung mga tauhan niya, monthly basis at may sapat na halaga. Ako, Sir Tulfo, I hope may, may nag matagtag nito. Ako, sir, inikot ko na halos lahat ng agency sa Maynila. Kahanap ng kahanap ng malaking magbigay ng sweldo. In the end of the day, sir, lahat na napuntahan kong agency, puro minimum. Walang lumagpas yan, puro minimum. Kasi yun ang ni-require ng batas eh. Minimum eh. Di minimum, eh ang mga agency pa, negosyo yan eh. Magpapatalo ba yan? Hindi po. So sir, bago niyo po ipagdiinan yung tinatawag na day off, day off na yan, sir, tingnan niyo muna yung side ng gwardiya. Hindi, hindi po nakakabuti, nakakaganda sa side ng gwardiya, pinagdiinan niyo yung day off, pero hindi niyo tinitingnan ng resulta ng, ng sweldo.
Gustong ipaliwanag ng agency na, sir, pinayagan po kami ng DOLE na magdosi-dosi yung mga kuan. Alam ko yung dosi-dosi na walang day off, hindi talaga papayagan ng DOLE yan. Ika nga, kuan na lang yon yung, yung, kasi nga ang mga agency minsan, kulang sa tao. Kahit ako nung nag-officer ako, kulang ako sa tao. twenty-four nagpapaduty ako, thirty-six pa nga nagpapaduty ako. Pero yun ay sikretuhan na lang galawan kasi nga walang tao. Ayaw din namin mabutasan yung ang kumpanya pinagdudutihan namin na o yung isang pwesto. Kaya nga gwardiya eh, security guard nga eh. So kung magtatanggal ka, mag, magbabakante ka ng tao dyan, di wala na yung depensa ng security guard, yung security ng sitwasyon, wala na. So, kinukuha namin, sinusugal namin na mag-duty ng twenty-four hours yung tauhan namin, minsan thirty-six hours pa, para lang masabi na may tao doon. So, isa yan sa dahilan na bingi-bingihan na lang yung mga kumpanya o agency na magdosi-dosi na walang day off, hindi na nila pinagdiinan ng pansin yon kasi ang iniisip nila, uh, yun na nga, yung kumita rin yung security guard ng tama. Na, nang sapat din. Kasi tulad ako nung nag-duty, pag nag-day off ako ng isang araw, ang laking bawas talaga sa sweldo ko. Ang laking bawas. Kasi ap, apat anak ko eh. Nag-aaral lahat, college lahat yan, tatlo. Diba? So, paano, paano ko pagkakasyahin yung kikitain ko kung babawasan mo ako ng day off? So, minsan, nagdi-day off ako, pasip sa pilitan kung may lakad, at yung nga, mas masama talaga pakiramdam ko. So, nagdi-day off ako. Pero, ganun pa man, ay hanggat minsan nilalagnat ako, nagdu-duty ta rin pa rin ako talaga. Oh. Ngayon, Sir Tulfo, maganda yung layunin niyo, sir, na maganda ang day off, magkaroon ng day off ang mga security guard. Pero i-monthly basis niyo po yung security guard, hindi daily. Daily. Daily po ang security guard, sir, daily, hindi po monthly. Yung sinasabi niyo two days na day off, sir Tulfo, ay applicable po yan sa monthly basis. Yan, pabor po ng mga, mga gwardiya yan, tuwan-tuwa ang mga gwardiya dyan. Ngayon, kung mapapakula, panukala nyo yun, sir, eh, uh, maganda. Tayo naman mga security guard, huwag tayo basta-basta reklamo ng reklamo na hindi nyo naintindihan yung sitwasyon. Ang tawag dyan, pinatur, pinatulpo nyo ang sarili nyo. Marami akong video dyan, guys. Ayan oh, panoorin nyo muna bago, nyo, bago kayo gumalaw ng kuan. Marami po akong dapat gawin na mga video regarding sa security guard. Iniiwasan ko lang na magsawa yung mga viewers ko, mga subscriber ko. Kaya hindi ko ginagawa na tinutuloy-tuloy ang security guard matters. Kasi nga, gusto ko na may mga ibang topic naman akong mai- mai-offer sa aking channel. So, mayroon akong marites ng social media, uh, mga viral video na viral issue, ginagawan ko ng video yon. Kaya nakakakuha naman ako ng viewers kahit na mga two hundred, meron naman kahit papaano. So, kaya lang yung mga uh, mga travel tour ko na mga video, wala talaga nanonood, at sa ibang mga sport, sports na mga na mga kuan, mga video ko, wala talaga nanonood. So so yun yun. So gusto kong gawin na mag-o-offer ako ng mas iba-ibang topic sa channel ko. So guys, I hope na naintindihan nyo na bakit iwasan nating magreklamo ng yung bang nireklamo mo ang sarili mong palpak. Nagreklamo ka, sa'yo din na anghang. Okay guys? So naintindihan nyo bakit ayaw ng mga security guard na may day off? Okay? Ayaw ng, ayaw ko lang, kung may gusto, may mga gwardiya na gusto magkaroon ng day off, o di comment kayo. Ikaw, pat, pataka kang istorya, gusto namin ng day off. O di ba, ikuan nyo, mas maganda, mag day off kayo kung gusto nyo. Yun, yung, yung, yun, yun lang yung guys. So, I hope na naintindihan nyo, malagbigyan nyo na like. Ngayon kung naguluhan, nayabangan o ano man, i-dislike nyo yung video. Walang nagdi-dislike guys eh. Dislike nyo. At kung may na, napansin kayo masalita ko na medyo hindi na maganda, hindi mag-bash kayo, mag-bash kayo na mag-bash guys. Libre yun sa comment guys oh. So guys, ano guys, kita-kita na tayo sa susunod na videos. Bye-bye guys, bye-bye!